So, hi guys! What's up? Andito kami ngayon mga alumni.
Ito yung dating 40 MLM.
Kasama natin si Rose, si Beans, kasama niya si JC.
Ito yung klase natin dati.
Here is Tuliao, Grace, and then siyempre si ating Sir Miko na napakalupit.
Kapatid din ng PTA.
Nagbablog na naman siya.
Oo nga.
Ayan si ano, Sir Angelo.
For the catch up kami guys dito sa Don Bosco.
Sir, kanina nandun si Sir Angelo.
Sir Angelo. Ito yung advisory niya. Schwartz.
Mm.
Parang gusto ko na lang talaga maging
Ayun siya.
Kanina nakita namin Sir Hill.
Ito naman kay Ma'am George, Saki. Ito yung Saki.
Na-start lang ako kasi.
Vlog yung talaga nag-vlog.
Oo ah.
I vlog.
For the ano kami.
Saan mo po-post yan? Anong pangalan ng YouTube channel mo?
Wigan Bundok.
Ito naman ano, ito yung mga 40 kay Sir Jasper naman to.
<laughs> Literal na Wigan Bundok lang.
Grade 12. Mga grade 12, dito pa din naman sa baba.
Oh guys, kamusta naman ang college guys?
Ayoko na.
Wala na, ayoko na.
Tara guys, suko na guys, suko na, suko na.
Tama na.
Gusto ko na lang maging suman.
Parang ang sarap pala maging hotdog sa ref eh.
Eh, nakakamiss.
Ito yung Orsoy. Yan. Yan yung Orsoy.
Hala, nalipat, sir.
Ay, dyan doon.
Nalipat, nagsilipat-lipat.
Where?
Gagi, nakita niyo na yung ano, science, ano, fair.
Hindi pa.
Kagaganda ng mga ano nila, trip nila dyan.
Sir Prince palang teacher nila.
Yeah.
Kinukulit na namin yan kanina, sir.
Eh.
Ito yung Orsoy.
Ang sarap tulugan ni sir nung ano na eh.
<laughs> Gago. Pero lahat nga natutulog.
Sir Jim, ayan. Ito, Montero.
Gagi.
Ano niya to? DRRR.
Si Sir Jimuel.
Di ba naging, eh, di niyo, siya ba yung DRRR?
Yes, sir. Tsaka ano po, Gen Mat po namin ng grade 11.
Oh, ito wala na. Oh, wala.
Eh, mga chikiting.
Ito, Montero, ito, Montero.
Ang ganda talaga ng uniform nila.
True. Kaso mainitan tayo dyan, dahil. Okay na.
Ang ganda talaga. Sana all.
Ito, yung RC.
Di ba yun yung ano
Namiss ko to si Tito Vince.
What's up, motherfuckers? Ay.
Bakit doon ka nga?
Oh, kami muna. Ay.
<laughs>
Doon ka sa ano mo.
Punta natin yung Iriante yung klase natin.
Di ba may ice cream date kayo mamaya?
Oh, doon na sila, bumalik na.
Matay ko.
Si Irish.
Ay, may tanong ako. I have a question.
Ka-cute niya, puta.
Dismissal niyo na ba?
Anong oras kayo mamaya?
May isang subject.
Magla-lunch kami. Ito, katapos lang natin dito.
Jeffrey!
Ano? <laughs> Masyadong kinikilig ako.
Ba't nandito ka? Sama ka na ba? Kailangan dito.
Ayaw ka na nila.
Meron pa pala. Papasukan ko pa pala sila. Kala ko, hindi na.
Ano yun, sir?
Sir, sila yung area.
Sir, papasok din kami.
O, pwede naman. Sige.
Uy, tara.
Para malasap namin yung aircon ulit ng
Uy!
Makisit in tayo, makisit.
bus.
Ang init kasi. Grabe.
Palamig.
Saan, sir? Sa Riviera?
Kahit tubig lang na rin. May tubig dito.
Buti dun ka po.
Ganda doon.
Gagi ngayon, namimiss ko yung mga ganyan.
Walang ganda doon.
Anong oras na yun?
Grabe na best na boss ko, sinasabi ko sa'yo. Ba't hindi ako naniniwala na ano, na parang, uy, miss niyo yung boss ko, sabi nila. Wala, nung nag-college ako, ay talaga naman.
Ay, miss na miss na nga talaga.
Wala.
College effect eh.
Oo, nakaka-culture shock.
Inalala ko yung mga drawing nila, Bamba, nandyan, nakapost.
Nasa Italy.
Parang may 180 billion.
Ay, hindi, parang ano lang siya, parang
Nakita niyo sila Lito Lapid, di ba?
Wala na.
Ano ko kung director si Lito Lapid? Parang balik niya yata May or June.
Sana parang baliw na baliw sila kanina.
Mga sikat naman kasi.
Bango daw ni Daddy.
Okay naman. Tapos yun nga, yung rector natin, di ba?
Ay, sir, sino na po pala yung rector ngayon, sir? Nawala na yung mga kakilala natin na brothers saka ano, father.
Papasok kayo pero okay lang kasi.
Tara! Pwede na mag-ingay. Bubulong lang kami.
Tara, manggulo lang tayo.
Ako, papaupuin ko lang sila. Ito pala yung mga advisory ko last year.
Hello po.
Hi!
Hi, classmates.
Mga advisory.
Hi, class.
Say hi!
Hi!
Tara, doon tayo sa likod.